So, what's up mga ka-agri? So, ayun, sa nakaraan ko pong upload ay pinakita ko po na tapos na po yung housing na pinagawa namin dito sa likod. So, ayun, since ayun, maglilipat na po kami kasi pwede na naman kami maglipat. So, ang una ko pong gagawin, mag-disinfect muna po ako nung ginawa naming housing para po iwas sakit tayo sa mga manok. So, gagamitin ko pong disinfectant ay Virkon S. So, powerful broad spectrum virucidal disinfectant. So, ang kagandahan po nitong Virkon S kapag ginamit natin, hindi lang po niya natatanggal ang bakterya at fungi na nakakapag-cause ng mga sakit sa ating mga alaga, lalong-lalo na po sa manok, kung hindi ito rin po ay nakakapagtanggal or nakakapatay ng mga virus na nagko-cause ng sakit sa ating mga manok. So, yun po ang gagamitin natin at magdi-disinfect po tayo. So, ayun mga ka-agri, nailipat na po natin itong ating 2 months old na mga sisiw. So, ayun, bilang prevention po, since galing po sila sa cage, nasa taas po sila, at first time po nila dito sa lupa. By the way, ito lalagyan po natin ng hipa. Kumukuha pa po yung kapatid ko at yung mag-asikaso dito. So, ayun nga, since first time nilang dito sa baba, so for prevention po, nagbigay na po ako ng Sulfur Cure sa kanila. Tapos mamaya magbibigay na po tayo ng pakain nila. So, ayan po. Sakto po at sila ay mga uhaw na, kaya ayun. So, lahat po ito makakainom. So, bilang prevention po sa kanila para po hindi sila magkaroon ng coccidiosis, avian malaria, salmonella at iba pa pong blood infection. So, yun po yung mabisang gawin kapag po naglilipat tayo ng mga sisiw sa panibagong environment para po hindi sila mabigla at syempre hindi po maapektuhan yung kanilang digestive health. So, gumamit po tayo ng Sulfur QR. At ayun po, nailipat na rin po namin yung ating mga 3 months old na Rhode Island Red Vintage Line at Black Australorp Italian Line. So, ayun. Binigyan ko na rin po ito ng Sulfur QR para po sa prevention kasi bago nga sila dito sa environment nila. So, ayun, maganda po dito kasi malawak. At ayun.
Sakto po, ito ay mga uhaw na rin, kaya nag-uunahan po sila sa inumin. At kung kayo po ay mag-aalaga ng manok, ayun, mas maganda po na meron kayong waterer, hanging waterer, para po hindi nadudumihan, hindi naiputan ang kanilang inumin. At syempre, dapat meron din kayong mga feeder na hanging para po hindi rin naiputan at nadudumihan ang kanilang feeds or ang kanilang pakain. So, yun lamang po. Happy farming! So, ayun mga ka-agri, kinabukasan, ito, nakakuha na po tayo ng magandang anggulo ng ating mga manok. So, ayun, maganda na po at meron na silang hapunan. At syempre, hindi na po sila siksikan sa kanilang growing pen. Ito po sa kabila, ito yung ating mga 2 months old. So, ayun, medyo kulang pa po yung hipa, pero dadagdagan po namin yan sa bukas or makalawa para po mas okay sa kanila at hindi po sila magkasakit. So, lahat na po yan may hapunan. At syempre, ayun, kulang pa po yung ating waterer at yung ating feeder, okay na po yan. So, bibili na lang po tayo ng kulang na waterer. So, para po, ayun, yung hanging waterer natin para makaiwas sila sa sakit, hindi po madumihan yung pagkain, yung tubig, at syempre, hindi po siya madaling mapanis at hindi po magkakaroon ng bakterya yung ating mga manok. So, ito po ang mas magandang view. So, pumasok na po tayo sa kulungan nila. So, ayun, napakaganda po ng ganito at napakalawak ng espasyo nila na paglalakad-lakaran. So, ito pong mga manok na to ay hindi pa po natin papalabasin kasi ayun, inaayos pa po yung mga fencing, yung palibot po kasi may mga net po na sira na. So, makakalabas po sila kapag pinarange na po natin. So, ayun, maantayin po natin maayos kasi on the process naman po yung pag-ayos ng ating mga net sa palibot po ng ranging area nila. For the meantime, dito muna po sila sa loob para po maiwasan natin yung makapunta po sila sa ibang bakuran at hindi po makapanira ng mga tanim or hindi sila makain ng ahas, ng mga aso at iba pang mga predators na nandito sa palibot ng manukan. So, yun lamang po at maraming maraming salamat po sa panonood at suporta.